Hello, hello, hello everyone. Pasok, pasok, pasok kayo sa aking channels. Kumusta po ang lahat? At sana ay naging maayos at mabuti po kayo. Mag-iingat po tayo sa anumang ganap ng ating buhay, no? Sa ating pang-araw-araw at lagi tayong gabayan. And thank you so much, God, sa isa pang araw na pinagkaloob niyo sa amin, sa biyayang natatanggap namin sa araw na ito at sa mga darating na araw. Salamat sa buhay. So guys, ang gagawin natin ngayon is ang pag-reaksyon ng uh, wildlife. O, and then kasama na rin po si Daddy Frankie dito, yung pagtulong nila sa Manide. So, bagong lahat, let's go and through! Okay. Gustuhan niyo man ang aking pag-reaction video, ang aking pag-a-upload dito sa aking channel, please don't forget to subscribe and, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga darating na upload video. So, ito na nga mga ka-alien na Team Daddy Frankie, mega shout, mega love shout out sa inyo guys. And please, do subscribe Daddy Frankie, Aling Rochelle, ang nag-iisang ang nag-iisang asawa ni Daddy Frankie. Siyempre, nag-iisa lang ako.
Sana all.
And subscribe Andrea D Channel, SWEETCHARMZ, G C Official, Mons T V, and Attorney Ruby Elaine Channel, Rescue Moto Vlog na nagcha-charity din, and Mamita Official Vlog. So, ito na nga, once and for all. So, marami na tayong mapapanood ngayon sa iba't ibang mga nagcha-charity na tumutulong, umaakyat sa bundok para puntahan po ang mga Manide or Aita, Aita, Ita, Aita or Ita, basta yung mga katutubong mga hindi napapansin gaano ng ating gobyerno. So, at isa ito ang charity vlog na sila si Wildlife Brothers na humanga at natutuwa ako sa kanila na alam niyo yun, kasagsagan na hindi pa gaano lumaki yung kanilang channel, kaibigan na nila ako, yung silent viewer, nagko-comment, pero kudos to you bro and uh, Wildlife Channel. So, dahil kami ay isa sa bumisita doon sa isang tinulungan nila ni Wildlife, ito yun guys, ayan oh, yan yung mga upload ng Wildlife.
Ayan. So, nakaano na yan dyan. Kasi parang yung araw ko dyan na nauubos, manunood ng kanilang mga video, nag-aabang ng kanilang mga video, basta pagdating sa mga charity, halos dyan ko na pina-andar ang aking T V. Kasi yan lang ang aking extra at nag-iisa lang ang aking phone. So, tsaka lang. So, nakakatuwa. Nakakatuwa, nakakagalak sa puso guys na kami mismo ng Team Daddy Frankie ay napuntahan namin ang mga uh, Manide doon sa Bicol. No, napuntahan namin, nasaksihan namin yung, yung pamumuhay nila sa araw-araw, no, ang kanilang mga, ayun, may ads na naman nga guys. So, napuntahan natin ang Manide. Umakyat kami doon nung time na bumisita kami kay Kuya Bal. So, inimbitahan kami nila ni Wildlife. So, sobrang uh, nakakagalak, nakakatuwa nga at kami ay isa sa inimbitahan. So, hindi biro yung pag-akyat at pagpunta doon sa kabundukan para lang may paabot ang pagtulong ng ating mga charity vlog, sila Wildlife P H, and kami din mismo ay napuntahan nga namin. So nakakatuwa kasi alam naman natin halos lahat ay sila parang naiwan na sa ano, ano kumbaga naging high-tech na tayo, tayo ngayon. Sila medyo nai, napag-iwanan sila. So marami sa kanila ang kumbaga hindi pa nila na, na ano yung mga self-confidence nila, hindi pa nila nailabas mga self-confidence nila, tsaka wala silang gaanong natutunan. Importante sa ngayon, marunong ka magbasa, magsulat, at syempre magbilang para hindi tayo maloko ng ibang taong manloloko. So, as part of the Team Daddy Frankie na nakasama ako doon, imbis sila yung parang na-amaze sa amin, parang ano, kami yung na-amaze. <laughs> Kami yung natutuwa sa kanila kasi yung ngiti nila na sinasalubong kami, parang yung pagod mo nung pag-akyat mo doon sa bundok, pagpunta nyo yung puyat, pagod, nawala, naalis. Tapos may dala kayong mga pa-games, pagkain, no? Yung ang sarap nilang tingnan, yung ngumiti sila na marunong na sila makisalamuha ng tao. Marunong na sila makipag-usap sa ibang tao na tulad sa atin, eh, alam naman natin no, na naiilag or nai, umiilag or naiilag sila sa mga tao. So ngayon, unti-unti na nilang nailabas yung mga self-confidence nila, yung nahihiya sila at natatakot sa tao, di ba? Unti-unti na nilang nailabas. So, tsaka ang napaka ganda doon, uh, may May nagawa ng bahay kasi yung bahay nila as in, abangan niyo yung maging upload ni Daddy Frankie, yung bahay nila hindi mo malaman, parang bahay siya ng manok, parang ganun. So, ang laki po ng tulong ng ating mga charity vlog na umaakyat doon sa bundok at pinupuntahan yung mga manide or ita or mga katutubo. So, mostly ngayon is, uh, hindi naman natin ipagkaila na kumukuha talaga ng views. Kasi, alam nyo, may tinatago talaga silang ganda pagdating sa kanilang hitsura. Kaya talagang nakikita mo yung natural beauty nila, yung balat nila, no? Napaka-natural yung balat nila. Kasi tayo kasi is, minsan napangungunahan tayo parang itim, parang yung iba, ginajudge na nila. Pero in person, pag nakita nyo, ay napaka nakakatuwa. Nakakatuwa silang uh, kausapin, panoorin. And then may mga mga tinatago silang talent, no? Mga tinatago silang kakayahan sa kanilang mga sarili. So, marami na din ngayon ang mga katutubo or manide na uh, napaaral dahil sa tulong ng ating mga charity vlog. So, banggitin ko din tulad nila Pugong Biyahero, di ba? Yung mga katutubo sa Davao, ang daming magaganda doon. So, napapaaral, may dinala pa dito sa Manila, no? So, nakakatuwa. And yan yan sila ni Wildlife. Ayan, kudos to yung mga brother. So, at sa mga, syempre, sa mga sponsor. Kasi kung hindi naman dahil din sa mga sponsor, yung mga charity vlog na wala talagang puhunan, hirap din talaga abutin or puntahan yung mga ganong lugar, no? Kasi, syempre, yun na nga, ang pag-vlog is business. So, kailangan natin mamuhunan. And thank you din sa mga O F W na nag-i-sponsor, handang tumulong, ng, uh, nag-, namimigay ng kanilang mga uh, blessings, uh, nagsishare ng kanilang mga blessings ko. Yun ang dapat nating iingatan. So, marunong, marunong tayong tumanaw ng utang na loob, lalo na tayong mga nagcha-charity na walang puhunan. So, yun na nga, ay ang kaganapan nga doon, ay nung pumunta kami, uh, may pa-games, may ano ba yun, sack, sack race, ayan. <laughs> Yung kay Daddy Frankie na upload. So, kung sino man yung nakakapanood, nakakatuwa, nagkaroon na sila ng mga palaro. Alam naman natin noon, eh, sila ay nasa kagubatan lang, kumukuha ng pagkain, no? Parang doon na yun umiikot ang kanilang buhay, naghahanap ng pagkain sa kagubatan. So, ngayon, pag bumisita kayo, bumisita tayo, or yung ibang vlogger, ay sobrang saya ng kanilang puso. So, is hindi man sila gaanong magkita na nagsasalita kasi nga medyo mahiyain. Pero yung, yung mukha nila, yung expression ng mukha nila, as in, wow. Sabi mo, wow. Parang na-appreciate nila yung ano, na-appreciate nila yung pagpunta mo doon, pagbisita nyo doon. No? At saka, yun na nga, eh, kung malapit na ang Pasko. So, kung sino po yung gustong mamigay or magbahagi ng pamaskong handog, no? Tuloy, makatikim man lang sila ng, ano, makatikim man lang sila ng paano mag-celebrate ng Pasko. Kasi nga, eh, minsan umaakyat, ay bumababa sila from bundok to city kasi nagmamalimos, nanghihingi, dahil nga sa kawalan ng buhay, no? And then, so guys, malapit na ang Pasko, yung may mga mga damit, mga ano dyan na hindi nyo na ginagamit, pwede nyo pong ibigay kay Wildlife or uh, kanila Daddy Frank, kasama na Daddy Frankie and team, and hoping na sana ay makabalik kami doon. Kasi, alam nyo, alam nyo guys, grabe talaga yung experience. Hindi madali talaga ang pag-charity. Pero once na nandoon ka na sa area na tinutulungan, na kino-content or binablog namin, iba eh, iba yung, iba yung pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam. Yung hindi mo na naisip talaga yung pagod, yung puyat, yung haba ng biyahe niyo. Kasi, <sighs> iba-iba. Basta hindi ko ano, basta gusto niyong ma-experience na ganung pag-vlog or ano, pumupunta sa ibang lugar, eh, pwede naman kayong sumama kay Daddy Frankie, no? Sa mga lakad, kasi open naman ang Daddy Frankie. So, ayun, ah, uh, mahalin natin ang ating mga katutubo at uh, magkaroon din ng ano, si Daddy Frankie na isa sa katutubo doon sa uh, wildlife na tinutulungan na mag ano siya, magbigay siya ng scholar or magbigay siya ng tulong para mapaaral yung isa sa manide doon. Napakaganda niya. So, <clears throat> uh, please pala guys, uh, wag po talagang kalimutan na i-subscribe din ang mga kapatid ni Daddy Frankie na si Boss G V and si Kuya Freddy na napaka, ano, napaka, napaka-supportive, napaka-matulungin, and syempre yung pamilya ni Daddy Frankie, ang kanyang mga magulang na kahit anytime tawagan niya, kailangan ng ganito, nandyan lang, handang tumulong, one call away. Eh, agad-agad yung gumagawa ang Daddy Frankie. So, ah, uh, ba?
So tuloy lang, Wildlife P H. Uh, dito lang si Ate Mai and the Team Daddy Frankie. So maraming salamat sa iyong pag-imbita. Uh, sobrang natutuwa kami dahil binahagi nyo ang iyong mga tinulungan. So mas nagkaroon kami ng ano, mas nagiging pag-igihan or pagsikapan pa ng Daddy Frankie ang team na mas makatulong sa kapwa or mas makatulong sa mga kababayan natin. Lalong-lalo na yung malayo sa kabihasnan, no? Ah, ang laki talaga ng tulong. So kung hindi naman ligid sa ating kaalaman, lalong-lalo na ang Pugong Biyahero, ang dami na ding nabago na buhay, na paggawa ng bahay. And pinagawan ka ng bahay, start, uh, hanggang sa ano, sa natapos, yun yung maging upload nila. Parang one time or two time lang nila kino-content yung isang pabahay na yun. Kaya bagay, kailangan natin silang protektahan. May mga bagay na maging uh, sensitive tayo sa mga katanungan ng ating mga manide. Kasi nga eh, sila medyo uh, sensitive din yan. So, pero pagdating naman sa mga katuwaan, kung magpapasaya ka, or may mga pag-games ka, game na game naman sila, no? Kahit maliit na bagay, guys, kahit gaano yan kaliit, na-appreciate nila ng sobra-sobra. Mararamdaman niyo yan pag personal nakikita. Kaya sabi ko, ibang-iba on screen and behind na nakikita mo yung ngiti ng mga taong tinutulungan, yung ngiti ng mga manide na nandoon na malayo sa kabihasnan. So, that's all guys. Maraming salamat. Dito na magtatapos ang ating reaction video. Ayan, don't forget to subscribe, like, and share on my channel para lagi kayong updated sa aking mga susunod na i-upload. At syempre, ang Team Daddy Frankie. Huwag niyo pong kalimutan na i-subscribe din ang aming mga channel and ang taong nag-iimbita, ang mga magkakapatid na nag-iimbita doon sa Manide. Uh, sila Surviving Life T V, thank you so much. And Wildlife P H, maraming maraming salamat sa inyo guys. Tuloy lang, laban lang. And thank you so much sa lahat ng mga sponsors, viewers, no skipping ads. And then, ah, uh, yung ano ba dyan? Basta yun na yun. <laughs> So, thank you so much and God bless. Maraming maraming salamat. See you on my next reaction video. It's Myren's Official. Bye-bye!